Bahaghari. Pampanga pa yun. Maiwan pa ibang kasama doon sa Valenzuela. May <laughs> may pumodium pa pala. <laughs> Ayun, oh. Dami mong anak.
Sana all bago sapatos. Sana all bago sapatos.
Binibenta daw yung bike ko. For sale na yan. Mamaya nasa marketplace na to. Kilometers na bike. Tapos, tingnan mo naman. Ano ba nangyayari sa mundo?
Aray ko!
Kakabalik mo lang magbike eh. Oh.
Grabe naman talaga to si Boss D.
Oo nga. Lupit, di ba?
Sagot niya lahat yan.
Tagot nga niya eh. Oh. May pusit pa tayo dyan. Ano pre, masasabi mo?
Kain kayo ng kain, sagot niya lahat yan. Boss D yan eh.
Salamat. Mahusay. Bata mo nga to, pre.
<laughs>
May bak may bakbak ba naman ako mamaya? Ya, tapos ka na.
Oh, yun.
Ito, pinapalakas ako ni Boss D, oh.
Tapos ka mamaya.
Tama-tama, no?
Oo.
Hmm.
Pre, kulang.